Ayan, what is up mga kapitbahay? Welcome back na naman dito sa channel natin. Welcome back na naman dito sa home lab natin. Ayan, sa home lab natin ayan. Okay, for today's video mga kapitbahay, meron tayong sasagutin na isang simpleng katanungan ng isa nating tropang IT. Hindi ko alam kung baguhan lang siya, no? Pero siguro ano siya, estudyante or hindi kasi siya masyadong nagkwento. Nagtatanong lang po siya sa akin is ano nga ba daw ang mga cause ng mga IP conflict? Okay, kung mapapansin, ito yung katanungan niya. Ayan. Yan yung katanungan niya. Sir, ano nga ba daw ang mga cause ng mga IP conflict? Bakit po nagkakaroon ng duplicate ang mga IP? Okay, so yan yung ipapaliwanag natin ng konti. Yan yung i-explain natin ng konti sa kanya. Ano nga ba daw ang mga dapat mong i-configure ng maayos? Ano nga ba ang mga dapat mong i-prevent para hindi ka magkaroon ng IP conflict sa network mo? Or ano ang tamang pag-configure ng mga devices mo sa network mo para hindi ka magkaroon ng conflict na IP? Ano yung mga dapat mong iwasan? Okay? So, yan yung i-explain natin sa kanya ngayon. Yan yung ipapakita natin sa kanya or i-walk through ko kayo ng konti kung ano yung mga experience ko, ano yung mga basic na ginagawa ko para maiwasan natin yung conflict dito sa network natin. Especially, kasi kunwari magkaroon ka ng network IP, tapos nagkaroon ka ng conflict, medyo mahirap i-trace kapag hindi mo alam. Kunwari, thousands of computers ang mayroon ka, mahirap yun i-trace kung saang computer ang may conflict ka. Kasi kunyari, yung computer ko, tapos computer ng isa kong kasama is nagkaroon ng conflict, magkakaroon tayo ng problema, mawawala ng internet or magkakaroon ng loop back or magkakaroon ng internet problem yung mga devices natin. Okay? So, yan, i-walk through natin sa kanya. Ipapakita natin yung mga basic kung ano yung mga dapat niyang gawin. Okay? Let's go! Ayan mga kapitbahay, no? Ano ang una-una mo dapat na alamin para maiwasan ang pag-conflict ng mga IP dito sa network natin? Okay? So, for example mga kapitbahay, meron kang isang network. Okay? Ang madalas na nagkakaroon ng conflict kapag naka-static IP ka dito sa mga device mo na to. Kasi kunwari, ang mga device mo is more 100 devices. Kung hindi ka documented, tapos lagay ka lang ng lagay ng IP, automatic minsan hindi mo maiwasan na may makalimutan ka, tapos magkakaroon ka ng same IP na mailagay dito sa mga device na to, kaya magkakaroon ka ng conflict. Okay, ano nga ba daw ang pinaka the best na paraan para maiwasan mo yung conflict? Okay, dito mga kapitbahay, for example, dito sa mga PC na to, dapat automatic kapag nagkaroon ka ng static or para maiwasan mo yung conflict dito, Kunwari, naka-static IP ka, hindi ka naka-DHCP server, hindi ka nag-set up ng mga DHCP dito sa mga VLAN mo or dito sa mga network mo. So, ang gagawin mo is magkakaroon ka ng static IP, i-configure mo isa-isa yung mga devices mo, which is eto, ng static IP. Kaya, minsan, kung hindi ka documented, makakalimutan mo na may nagamit ka na pala na ganito or nagamit mo na yung isang IP na to, tapos kinonfigure mo sa isang PC, magkakaroon ka talaga ng conflict. Kaya ang the best mong gawin is kung gusto mo mag-static IP dito sa mga devices mo, pero kunwari, thousands of PC or ano ka na, hundreds of PC, hindi na advisable na mag-i-static ka ng mga devices mo sa network. Dapat automatic naka-DHCP ka para, or di kaya naka-reserve IP ka sa DHCP server mo, which is dito yon sa DHCP server mo, para alam mo kung sino yung mga tao na yun, kung kanino yung mga PC na yun, or kanino yung mga IP na yun naka-assign doon sa network, para hindi ka malito or hindi mo maulit na i-configure doon sa mga PC ulit. Okay? So, yan yung isa. Dapat documented, like nakalagay sa Excel, tapos nakapangalan kung kanino sa ang device yun para hindi mo ma-doble yung pag-configure ng mga IP. Kunwari, gamit na, hindi na pwede. Okay? Yan yung paraan kung naka-static IP ka dito sa mga devices mo. Pero kunwari, naka-DHCP ka naman, yan, naka-DHCP ka naman, as long as na yung DHCP server mo is working good, tama yung pagkakaroon ng lagay mo ng pool, yan, tama yung pagka-configure mo sa VLAN mo or tama yung pagkaka-configure mo ng mga DHCP client mo, hindi ka magkakaroon ng conflict. Ang problema naman dito sa network, kunwari naka-DHCP yung network mo, yan, kunwari naka-DHCP lahat yan, yan, naka-DHCP, ang possible cause na magkakaroon ka ng conflict is, like for example, meron kang isang tropang IT na hindi pa ganun ka-familiar sa network, tapos nagsaksak siya ng router na, like for example, yung network mo is, kunwari, network ko, katulad ng network ko is 172.16.50.1. Okay? Or, ang kadalasan kasi, kapag naggagawa tayo ng network, pinaparehas natin yung 1.1 or 0.1. So, kunwari, ang mga nabibiling router sa market or sa mga computer store is 1.1 yung pinaka default IP nun, or 1.0 or 0.1 or 0.2. So, automatic, kapag naglagay ka ng isang device na the same IP dito sa network mo, automatic magko-conflict po yun. Yan yung mga dahilan. Like for example, dun sa office namin before, meron kaming client, meron kaming nangupahan dun sa isang office namin Tapos, nakiki-connect sila or nagbayad sila sa amin ng internet, tapos naka-PPPoE or hindi pala, naka-IP lang, sinet up ko lang siya ng IP, binigyan ko siya ng IP dun sa isang switch niya, naka-unmanaged switch, tapos naka-distribute lang dun sa mga computer niya. So, ang ginawa po niya is bumili siya ng router kasi wala silang wifi, hindi yun kasama sa binayaran nila. Bumili sila ng wifi router, tapos sinaksak nila para magkaroon daw sila ng wifi. Eh, yung IP ng kanyang router is 1.1. Eh, yung router na binibigay ni PLDT is 1.1. Tapos yung pfSense ko is 0.1. So, magiging, kunwari, nagkabit ako ng router, tapos naka-auto lang, naka-enable yung DHCP, naka-enable yung DNS, naka-act as a router lang siya, automatic magko-conflict yun dito sa pfSense mo or sa main router mo kasi bawal ang dalawang routing device sa isang network. Okay? Unless kung ang ginawa niya is inedit niya, pinalitan niya yung IP, tapos pinalitan niya yung mode na as naka-access point mode lang. So, hindi yun magko-conflict kasi automatic bibigyan lang siya ni DHCP server ng available IP natin dito sa ating DHCP server. Okay, so kaya hindi mo ranasan na magkaroon ng conflict IP. Okay, yan yung mga possible reason kapag naka-DHCP server ka. Naglagay ka ng device na same IP or hindi mo binago or naglagay ka ng ibang router na hindi naka-configure mabuti dun sa network mo. Kaya magkakaroon ka talaga ng conflict IP or nagkamali ng saksak or nagka-loopback, ganun, di ba? Automatic yon. So, ganun lang din naman. Ganun lang yung mga possible reason ano ang dahilan bakit nagkakaroon ng conflict IP. Napaka-basic po nun mga kapitbahay. Una, kapag naka-static configuration ka, automatic, kapag naka-static configuration ka, malamang nakalimutan mo na may nagamit ka na pala na IP, tapos nilagay mo dito sa isa. Okay? So, ganun lang kasimple. Or, <clears throat> kapag naka-DHCP configuration ka naman sa network mo, ang madalas dyan, kaya nagko-conflict, naglagay ka ng device na, kunwari, nag-deploy ka ng bagong system unit, hindi mo pala na alala na naka-static yung kanyang IP dito. So, naglagay ka, tapos may kaparehas na pala yung IP niya, hindi mo dati siya nabago. So, wala na. Hindi mo na ma-access yung network mo kasi nga nag-conflict. Yun yung mga dahilan kapag naka-DHCP ka. Or di kaya naglagay ka ng isang another router sa network mo na hindi naka-configure mabuti. So, automatic, hindi mo talaga mapapagana yun kasi magko-conflict sila. Kasi bawal nga yung dalawang routing device sa isang network. Okay? So, katulad niyan, for example, dito sa drawing natin, Kinonfigure mo yan, tapos inoto mo lang, tapos kinonect mo. So, acting as another router po yan. So, magko-conflict yan dito sa main router mo. Kasi bawal yon. Okay? Tapos, kunwari, itong device, walang gumagamit. So, naka-off yan. So, mayroong dumating na bagong employee. So, dineploy mo, hindi mo pala nabago yung IP. Eh, na-configure mo pala dito sa laptop. So, magko-conflict po yon. Yan yung pinaka-basic. Yan lang naman basic na troubleshooting kapag nagkaroon ka ng isang conflict IP sa isang network mo. Automatic, tatlo lang yan. May nagkabit ng ibang router, may nagkabit ng PC na hindi na bago yung IP, or mayroong nag-configure ng IP kapag nakastatic ka doon sa isang device na may kaparehas na. So, konti lang ang mga cause bakit nagkakaroon ng conflict IP. Napaka-basic, konti lang. Tatlo lang ata, may nag-configure na IP, may gumamit ng IP na may may-ari na. Or possible minsan, kaya nagko-conflict IP, dito rin minsan yon sa ating DHCP server. Ayan. Dito. Dito sa DHCP server natin, may makikita tayo yan. DHCP leases. Ano nga ba ang ibig sabihin ng lease? Diba pag sinabing lease, upa. Okay, so ganito po yung explanation ng mga kapitbahay. Dito sa DHCP server natin, ayan, dito sa DHCP server natin, automatic, kapag nagsaksak ka ng isang device dito sa network natin, automatic, sasabihin ni DHCP server, oy, may bagong client. So, papaupahan kita ng IP, bibigyan kita ng IP. Pero, may limit lang. Like, for example, ikaw, mangupahan ka sa isang apartment, bibigyan kita ng kuryente or bibigyan kita ng appliances. So, may contract yun. After 1 year, magre-renew ka kasi may bayad yun. Parang ganun din dito sa DHCP server. Kaya nga, may tinatawag tayo yung DHCP leases. Ayan, leases. Tawag doon yung mga devices na nangungupahan na nag-aarkila ng IP. Okay? So, ganun po yun. So, minsan, may dahilan din yung DHCP server. Kasi, dito kasi sa DHCP server, may tinatawag tayo na, ayan, default lease time. Kung binago mo yan, ilang 7200, yan yung default na lease time. Like for example, tinaasan mo yan. So, kunwari, pag tinaasan mo to, magiging isang taon. So, syempre, kahit nakapatay na yung device or nasira na yung device, yung IP nandyan pa rin kasi hindi pa tapos yung contract niya. Nandyan pa rin siya. So, kapag pumasok yung ibang PC or nagkabit ka ng ibang PC, wala nang maibigay na IP or minsan, maibibigay na IP pero nababasa pa rin niya sa database na may may-ari pa rin. So, ang sasabihin nun, conflict. Kasi nga, hindi pa tapos yung contract niya. Parang ganun. Kaya dapat, make sure nyo, yung default dito is default lang or mas mababa. Huwag yung mas mataas kasi mas mataas, mas matagal na lease time. Okay? So, ganun po yun. Basic. Ganun lang kadali. Yan lang naman yung mga basic monitoring or basic cause ng mga conflict na IP. Okay? So, sana naintindihan po ng isa nating kapitbahay na nagtatanong. So, sino ba siya? So, ang nagtatanong po siya is si Sir Mark Joseph. Ayan. So, shout out pala dyan sa'yo, Sir Mark Joseph. Ayan, sana may naintindihan ka or kung hindi mo pa rin naintindihan, comment down below. Willing ako sumagot para makita natin or ma-explain natin ng konti sa'yo. Pero basic naman ang explain ko. Sobrang linaw naman. Kaya ganun lang yung mga dahilan. Basic. Alright? So, maraming salamat. God bless. Peace. And sana may naintindihan kayo. Thank you so much. And God bless.